Update ho tayo sa iba pang mga lokal na balita, mga kabombo. Itong pitong luxury cars ng mga Discaya nakahilera na sa Bureau of Customs at sinimulan na rin po yung pong public auction para ho maibenta ang mga ito at maibalik sa gobyerno yun pong pera na sinasabing pinambili ng mga Discaya o ng Discaya family sa mga luxury cars. May live update po dyan si Bombo Angelo Aganan.
Bombo Genesis, formal nang sinimulan ang public auction ng pitong luxury cars ng asawang contractor na Curlee at Sarah Discaya.
Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Jello, mga kabombo. Kasabay pa rin po yan ang pagtutok ho natin doon sa luxury cars ng pamilya Discaya. Kung babalikan po ninyo, mga kabombo, yung pong naging kwento sa likod ho nito ay kinumpiska ng Bureau of Customs ito hong mga mamahaling sasakyan matapos nga malaman na ang mga ito ay may kulang-kulang or yung mga papel, dokumento na nagpapatunay na ang mga ito ay nakapasok sa Pilipinas at napunta, naipasakamay sa pamilya Discaya ay kulang. Wala hong sapat, wala hong akmang mga dokumento. Habang nagpapatuloy din yung investigasyon sa kung paano po yung nangyari, yung prosesong nangyari noong naipasok ang mga naturang sasakyan at naipasakamay sa pamilya Discaya. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin po yung investigasyon ho dito ay isinasagawa na po yung public auction para ho doon sa mga naturang mga sasakyan. So balikan po natin yung pong nangyayaring auction, no, yung pong bidding para ho doon sa mga luxury cars. Bombo Jello?
Bombo Genesis, formal na ngang public auction ng pitong luxury cars ng mag-asawang contractor na Curlee at Sarah Discaya ngayong araw. Nakahilera ang mga sasakyan na nakumpiska sa Bureau of Customs. Kabilang sa mga ipapasubasta ng BOC ang Rolls-Royce Cullinan na may floor price na 45.3 million, Lincoln Navigator na may presyong 7.3 million, Bentley Bentayga 17.3 million, Mercedes-Benz G63 14.1 million at ang Toyota Sequoia 7.2 million. Ang Mercedes-Benz Brabus naman ay nagkakahalaga ng 7.8 million at ang Toyota Tundra 4.9 million. Ayon sa BOC, ang mga mamahaling sasakyan na ito ay boluntaryong isinuko ng mag-asawang Discaya kung saan ito ay napatunayan na walang certificate of payment at import entry. Habang mayroon namang 10 na nagparehistro para sa gagawing auction. Kung sakaling mabenta lahat ng mga sasakyan ay aabot ito ng 103 million. Ayon kay Bureau of Customs Commissioner Ariel S. Nepomuceno, sinuring mabuti ng Customs ang mga dokumento ng mga nagparehistrong mga bidder at dumaan ito sa masusing profiling. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni BOC Commissioner Ariel S. Nepomuceno.
Ginawa tayo mga pagsusuri doon sa mga dokumento nila. Kaya alam naman natin. Kaya siyempre, mga ano yan, mga legitimate bidders yung mga sumali naman dyan. Meron pa ngang humabol sana after the deadline. Pero pinagbawal ko na yon. Kasi pag nanalo yung mga hindi sumunod sa deadline, makukulayan yung ating proseso na baka bakit sila ipinanalo.
Dumalo din si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa gaganapin na public auction kung saan binigyan diin ito na simula pa lamang ito ng pagbawi ng gobyerno sa mga pondong ninakaw mula sa flood control projects. Aniya, kahit na maliit ang 103 million kumpara sa bilyon-bilyong mga pondong nawala sa kaban ng bayan, isa umano itong magandang simbolo na unti-unti nang nababawi ang mga nanakaw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Secretary Vince Dizon, DPWH Secretary.
Hindi lang dapat makulong yung mga kailangang managot dito sa pagnanakaw ng pera nating lahat. Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. And this is the beginning. Ito na yung umpisa. More than 100 million ata ang value nitong pitong ito. Pero kahit na maliit yan kung kukumpara natin dun sa bilyong-bilyon na ninakaw, ito ay napaka-importanteng simbolo at umpisa na hindi natin pwedeng palampasin ito na hindi maibabalik ang pera ng mga kababayan natin.
Samantala, ipinaliwanag ng BOC na inuna lamang ang pitong luxury cars dahil ito ang mga siguradong walang legal na dokumento, habang ang iba pang 23 mga sasakyan ay nasa kanilang kustodiya at patuloy pang sinusuri ang mga dokumento. Mula dito sa Bureau of Customs, ako si Bombo Angelo Yes, Bombo Genesis.
Bombo Jello, Bombo Jello. Namataan ba dyan kung may kinatawan ng pamilya Discaya? Kasi nung una, itinatanggi nila na marami-rami silang luxury cars. In fact, noong nagkaroon ng raid, isa lamang yung unang na kumpiska ng mga authorities hanggang sa tinurn over din lang yung pito, nakaragdagan hanggang naging walo, naging siyam. So ngayong araw, may namataan bang representative, kinatawan ng pamilya Discaya dyan?
Bombo Genesis, simula sa ating pagdating kanina hanggang sa ngayon ay wala. Wala namang mga namataan ditong kapamilya o representatives ng mga Discaya. Ayon nga kay Secretary Dizon ay hindi na ito maaaring makuha ng mga Discaya, itong mga nakumpiskang sasakyan na ito. At wala na silang kakayahang muling mabawi ito kasi naka-freeze na ang kanilang mga assets. Bombo Genesis.
So hindi nila yung bang huling tingin sana o huling masid doon sa mga properties na talagang inalagaan nila doon sa kanilang garahe, loob ng garahe, sa loob ng ilang panahon. Kasi yung iba dyan, nasa 2022 pa yata nabili, ano? Anyway, Bombo Jai, any questions?
Bombo Jello, as seven na mga luxury cars, ilan na yung mga nabenta dyan as of this moment? And ano yung gagawin sa mga hindi naibentang mga sasakyan? Mayroon bang recomputation na gagawin para sa mga depreciation value nitong mga luxury cars na hindi naibenta?
Yes, Bombo Jai. Sa ngayon ay natapos na nga itong public auction at sa pitong luxury cars na ito ay apat ang nabili. Kabilang diyan ang Mercedes-Benz Brabus, Mercedes-Benz G63 at ang Lincoln Navigator. Samantalang yung apat na hindi nabili ay i-reschedule itong public auction at ayon sa BOC ay mas bababaan na ang presyo para ma-maximize at mabalik na nga itong mga malilikom na pera dito sa kaban ng bayan, Bombo Jai.
Okay.
Ba't daw hindi nabili? Ano, hindi naabot yung floor price?
Yes, Bombo Genesis, ayon sa BOC nga ay masyadong mataas nga ang presyo, lalo na itong Rolls-Royce Cullinan na nagkakahalaga ng 45.3 million.
Okay, sige.
Bombo Genesis.
Standby pa rin tayo, no, sa dagdag ng development dyan sa bahagi ng Bureau of Customs. Maraming salamat, Bombo Jello.
Maraming salamat, Bombo Genesis. This is Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.